Hindi ko na ulit titingnan ang isang simpleng kapehan sa parehong paraan. Minsan, ang pag-ibig ay hindi parang paputok. Ito ay isang tahimik na hapon kasama ang tamang tao. Ang araw ng hapon ay tirik na tirik, ngunit sa loob ng Cafe Marmol, si Andrea ay kalmado at mahinahon sa kanyang eleganteng peach na damit. Sa tapat niya ay si Marco, ang lalaking minahal niya sa loob ng limang taon, sa wakas ay dumating, huli na gaya ng dati. Traffic, kibit balikat niya, sabay pakita ng kanyang klasikong ngiti. Pero sulit ang anumang biyahe kung ikaw ang katapusan. Umirap si Andrea, pero sa loob, natutunaw siya. Nagbiruan sila, nagbahagi ng katahimikan na kaibang payapa, hindi awkward, basta, tama lang. Biglang ibinaba ni Marco ang malaking tanong, hapunan kasama ang kanyang pamilya. Handa na ba siya para sa susunod na hakbang? Nag-alinlangan si Andrea, hindi dahil kay Marco, kundi dahil sa isang maliit, nagtatagal na pagdududa. Bago siya makasagot, inistorbo sila ng waiter. Nakahinga siya ng maluwag. Sa labas ng bintana, isang pamilyar na figura ang tumawid sa kalye, bumilis ang tibok ng puso niya. Minsan, ang mga simula ay tahimik, ngunit binabago nila ang lahat.